Today we're going to try Al Baik. At tulog si baby kay mami. We have the chicken fillet burger, spicy, not spicy, one fries, and barbecue. So yung price nila matabang. Yes. Meron ano? Burger, cheese, and chicken fillet. Unang kagat. Ah, pwede. Spicy. Lasang sili. Ang anghang, lasang sili. And guys, so for the price of 19 dirhams, dalawang burger na ganito. Single patties lang, single chicken fillet. Tapos may cheese na to. Tapos may fries, tapos may isang drinks. Sobrang sulit na. Sobrang sarap. Cheese, oh, gustong gusto yung spicy. Kahit lasang sili. Tapos si baby, oh, tulog na tulog. Yun nga lang pala guys, so medyo hirap sa amin. Baby kasi ayaw magpababa sa stroller kahit tulog. So karga-karga talaga siya habang kumakain kami ng ganito. Yun. Sobra, try nyo, Al Baik, sobrang sarap. Yun na guys. Yung chicken barbecue na burger. Mas malaki yung tinapay niya, may cheese, tapos may barbecue sauce. Kalat-kalat na doon sa papel. Ako doon sa masosing part. Yan. Siguradong messy. Lasa niya. Lasang barbecue sauce. Yung pagkalasa ng barbecue sauce niya, yung parang barbecue sauce sa mga nuggets. So, yun, smoky na matamis. So, yun, masarap din. Ito, 10 dirhams ang isa. Sabi mo sa pagkain nila.
Masarap yung ano nila, yung burger, spicy. Nagustuhan ko siya. Pero yung price niya, medyo matabang. Siguro mga i-rate siya mga 7, 6, 7, ganun.
Ako naman, para sa akin sobrang sarap nung ano, ordinary lang. Ayoko nung sinasabi niya spicy. Lasang sobrang <laughs> sili yung parang sili talaga yung ano, yung burger, which is yung siling tanim talaga. Mas nag-overpower sa akin. Pero okay lang, spicy nga naman eh. Pero yung ano nila, yung ordinary, sobrang tama, matamis-tamis yung sauce, sobrang crispy ng chicken, kaya okay na okay. Yung fries nga nila, medyo down sa akin din. Tabang. Wala 7? 7 ba sa'yo?
Mm.
Sa akin, mga 5 lang. Sobrang, para sa akin, walang lasa. Hindi rin, maganda, malalaki yung cut, pero hindi ko gusto. So yung ano nila, barbecue,
Kasi pa ka na nabipa. Ah, come here to mommy. Come here to mommy.
masarap, sobrang sarap. Ang mas gusto ko lang dun sa barbecue, yung unang kagat ko na sobrang saucy, hindi siya ganun ako nasarapan. Nung kumagat na ako sa pagitna, medyo tama na lang yung amount ng sauce, tapos nandun na yung cheese, yung lasa ng makapal na cheese, sobrang sarap. Tama, sobrang nagko-complement na yung barbecue sauce sa cheese. So yun, goods na goods yun.